Morning guys, magluluto na po tayo. Meron ako ditong bawang tsaka sibuyas. Tapos guys, itong hinimay kong hipon. Itong hiniwa kong repolyo. Tapos guys, lagay tayo ng asin. Takpan natin. Guys, lagay po tayo ng konting tubig. Tingnan natin guys kung malambot na yung repolyo. Yung luto na to guys, ano lang to, pacham lang to. Para lang magkaroon sila ng sabaw, yung mga bata. At ayan na po guys, luto na po ang aming gulay. Gulay na pacham yan <laughs> guys. Hindi ko alam kung anong tawag niya. Basta ginisa ko lang yung repolyo sa hipon. Ayan, para lang may sabaw ang mga bata. Tapos magpiprito lang ako ng isda guys. Guys, magpiprito naman tayo ng isda. Tapos guys, magpiprito naman ako dito ng isda naman. Ay.
Guys, inahon ko na yung mga damit kong nilaban, guys. Ayan na. Lagyan lang natin, guys, ng takip tong washing para hindi siya natatalsikan ng tubig. Ayan. Tapos, ayan na guys, yung niluluto kong bangus. Medyo brown na siya. Yung mga ganyan guys, mga black black black. Paminta nga pala yan guys. At ayan na po guys, luto na po yung bangus kong pinirito. Ayan guys, 4 na piraso lang naman yan. Okay lang yan guys. Meron namang ano, meron namang gulay. Kaya sakto na sa amin yan guys. Salamat sa inyong panonood.